Muli si Miss Connie Bungag kaugnay sa nagkaaberyang cooling towers sa N A I A. Good afternoon, ma'am. Nabanggit niyo po kanina, apat na po yung cooling towers ang naibalik.
Yes, oo, Kenneth. Ah, sa ngayon, apat na yung gumagana, kaya improve na rin somehow yung temperature sa loob ng ating terminal. Bagaman, hindi pa rin yan yung ah, ating ah, i- gustong ma-achieve. Ano? Hopefully, bukas, ah, maayos na natin yung dalawa pa. So, we expect tomorrow, back to normal na yung ating temperatura sa ating mga terminal.
Ma'am, may epekto po ba ito sa air conditioning ng ating paliparan at sa mga pasahero?
Oh yes, definitely. Kasi yung cooling tower, yan ang diyan, yan yung uh, nanggagal, yan yung nagpo-proseso nung nung papasok na na air, no, within the terminal. So malaki ang epekto niyan, ah, kaya nga kahapon ah, we really ah, sent out yung ating apology sa ating publiko dahil ah, talagang direct ang effect niyan sa ating air conditioning system.
Ma'am, ano naman po yung mga hakbang na ginagawa ninyo para hindi na po ito maulit?
Actually, Kenneth, ano, talaga namang meron tayong mga personnel, no, at ang ating service contractor nakatutok naman dyan every day. It's just that ah, kahapon talagang recorded din yung pinakamataas na heat index. Ah, hindi siguro kinaya ng ating machine, ay nung cooling tower, kaya nag-trip siya, but somehow naibalik naman nila towards the afternoon, and although hindi pa completely. So tomorrow, ah, inaasahan natin na maibabalik na yung buong anim.
Okay, ma'am. Ma'am, naitala po kahapon ang pinakamainit na temperatura sa Metro Manila dyan sa Pasay City. Ano po ang ginagawa ng M I A A para maging komportable ang ating mga pasahero?
Ah, kami po ay ah, meron tayong mga free bottled water, no, para sa ating mga pasahero, at meron din po tayong ating mga monitoring personnel at medical personnel. Ah, naka-alerto po sila para sa mga reports ng mga pasahero or mga naghahatid, nagsusundo na maaaring ah, you know, magkaroon ng ah, issue while sending off or nananalubong or pasaherong nag-check-in or dumarating. So nakaantabay po lahat yung ating engineering personnel, puspusan po ang kanilang pag-monitor, hindi lamang po ng ating air conditioning system, pati po yung ating mga baggage handling system, kasi yun pong heat natin ay nakaka-apekto din po yan, ano, sa takbo ng ating mga makina. So everybody's on their toes, twenty-four hours, naka-beef up na rin po ang ating mga personnel sa mga ah, ating facilities na yan.
Alright, maraming salamat po, Miss Connie Bungag ng Manila International Airport Authority.